Good afternoon to you, Mister Michael Osborne.
Thank you. Good afternoon.
And good afternoon po, Ma'am Maria.
Good afternoon po.
Anong inyong reklamo?
Kasi po yung manukan dun sa likuran ng bahay, eh sa sobrang dami po, hindi na kami nakakatulog.
Ay, maingay.
Opo.
Yung natitilaok, lalo na pagkagabi.
Opo, okay lang sana kung sampu o benteng panabong na manok, eh kaso daan-daan yung nandun eh.
Na ilapit nyo na po ito sa barangay.
Opo.
Ano pong sabi ni chairman?
Kung gusto ng Pilipino mag-alaga ng manok, makakapag-alaga sila. Wala daw siyang magagawa.
Okay, residential area ho ba ito o farm?
Residential po.
Oh.
Nagpunta na rin po kami sa ano sa ah, City Hall ng General Trias.
Okay, ano pong sabi?
Ang sabi nila, ah, tradisyon daw ng mga Pilipino mag-alaga ng manok.
Oh, pero dapat ilagay naman sa lugar. So, dapat pag residential area, hindi pwede mag-alaga ng mga manok.
Nasa kalagitnaan po ng ano ng dalawang subdivision, yung Aravista tsaka ano Florida Sun State.
Maging yung munisipyo, ayaw rin tumulong.
May task force team na pumunta doon para mag-imbestiga.
Ano pong sabi?
Sabi, ano daw, ang magagawa lang daw nila mag-imbestiga. May nakausap daw sila doon. Hindi ako sigurado kung si Gerald ngayon nagsabi na, ku- opo,
Gerald? Okay, Gerald Garcia, siya yung may-ari.
opo, ng mga manok. Hindi lang yan pang manukan niya, may manukan din po siya sa ano sa Holiday Homes.
Okay.
Wala nga nagrereklamo eh.
Bakit to? Ma- malakas ba ito?
Eh, sabi niya mayaman daw.
Mister Chua, good afternoon po.
Yes, sir.
Sir, si Raffy Tulfo po sa Radyo five, sa Wanted sa Radyo.
Opo, sir. Opo, sir.
Sir, alam niyo na ba itong reklamo ni Mister and Missus Osborne, yung tungkol sa manukan?
Ah, ah, nasabi na po sa akin ng staff nyo regarding sa mga panabong.
Oh. Walang problema ho na mag-alaga kayo ng manok o sino man sa atin mag-alaga ng manok. Pero dapat sir ilagay sa lugar.
Yes, sir. Ina-actionan po namin, sir, ngayon na kinokontak po namin yung barangay
Bakit ho kinukontak yung barangay?
ah, para ma-inform po siya tungkol sa concern na yan, sir.
Sir, yung barangay itinuturo kayo tapos nga ituturo nyo kami pabalik ng barangay.
Ah, ah, itinuturo po kami, sir.
Opo, tinuturo.
Hindi po namin.
Sir, yung barangay, sir, ayaw umaksyon.
Opo.
Ang sabi po ng barangay, lahat ng Pilipino may karapatan mag-alaga ng manok.
O, sige po. Ah, action na po dito ng mayor po yan, sir. Opo.
Kailan po action na ng mayor?
After uh, our conversation, sir, we will act.
And how sure is that?
After one hour, sir.
After one hour. So, mm. right now it's two thirty. By three thirty, we can get back to you so you can give us information as to what happened with this call.
Yes, sir.
The reason ba't ako nag-English, sir, kasi merong foreigner na kasama itong complainant namin. So para maintindihan po ng foreigner.
Ah, opo. Opo, sir.
Itong uh, may-ari, eh, pinagmamalaki niya na mayaman daw po siya. Ano ibig sabihin nun, sir?
Nako.
Oh.
Eh, hindi nga ho maganda po yung ganung kan.
Hindi nga.
Opo.
Oh. Eh di pakita mo, sir, na talaga hindi maganda action niyo. Patanggal niyo na po yung mga manukan. Ano, sir? Okay, sir?
Yes, sir.
Sige, salamat po, Sir Lito.
Sir, welcome po, sir. Salamat din po.
Inutusan kami ni Mayor na Mayor Oni na maisettle niya ng maayos.
Maayos. Oo.
Willing ka na umalis?
Aalis ako.
Sisimula ka na bang maglipat?
Oo, magsisimula na.
Gumawa tayo ng kasunduan.
Yan ang bahay niyo.
Itong bong bungalow po.